Si Rob, anak nila Carmela at James. Ito ang kwento ng aking buhay na biglang naging madilim, lahat dahil sa auntie ko na ayaw mamatay sa kabila ng katandaan at sakit. Pag-uwi ko mula sa eskwela, nadatnan ko si auntie. Kalbo na siya, wala nang buhok dahil sa cancer. Kinaawaan ko siya. Pero nung gabing iyon, nagising ako sa kakaibang liwanag mula sa kanyang kwarto. Maraming kandila, parang may ritual. Hinayaan ko lang at bumalik sa aking kama. Kinabukasan, nakita ko sina Mama at Papa na tulala sa kusina. Si Auntie naman ay nakaupo, may hawak na bowl. Nilapitan niya ako at mahina niyang sinabi, "Maging mabait ka, Rob, at hayaan mo lang ang mga nakikita mo." Doon ako nagsimulang magduda. Parang wala na sa sarili sina Mama at Papa. Doon ko napagtanto na hindi pala talaga si Auntie iyon, kundi ang matagal na naming kasambahay. Kaya niyang paikutin ang isipan ng kahit sino, magaling siyang mang-hypnotize, at higit pa doon. Nagpunta ako sa pulis, pero wala silang magawa dahil pati sila Mama at Papa, sunod sa year na sa kanya. Kaya pumunta ako sa simbahan at nakilala si Padre Mark. Nang marinig niya ang lahat, nagpasya siyang sumama sa akin pauwi. Pagdating namin, sarado ang lahat ng pinto at bintana. Mabuti na lang at may ekstrang susi ako. Pagpasok namin, nakita namin ang nakakatakot na eksena, si Auntie, kinakain na sina Mama at Papa. Wasak ang tiyan ni Mama, at si Papa ay halos wala ng buhay. Tinangka siyang awatin ni Padre Mark, pero masyado siyang malakas. Hindi lang pala siya magaling mag-hypnotize, isa rin pala siyang aswang. Walang nagawa si Padre Mark kundi kunin ang krus na suot niya at idinikit sa noo ng nilalang. Agad itong napasigaw, nangisay, at tuluyang natumba. Pero huli na ang lahat. Wala na sina Mama at Papa. Si Papa ay naubos na, at si Mama ay wala nang mailigtas. Ngayon, ulila na ako. At minsan naiisip ko, kung sana mas maaga kong nalaman ang sikreto ni Auntie, baka buhay pa sila ngayon. Huwag kalimutang i-check ang yellow basket for good items. Para sa marami pang Tagalog horror stories, pumunta lang sa aking YouTube channel na Tagalog Horror Story A I.